Hello guys. Maayong udto guys. Ni mama ma ni mahaw tag tinughong. Diskarte ang katabang kay gutom. Mapade pa human ako trabaho guys. Kalintura pa jud ko. Pasensya na mo sa akong tingog halain kay akong tingog. Kalintura kay ko trabaho gyapon. Akong tulog duha ra ka oras. Kay nag-overtime og panglaba pila ka adlaw, upat ka adlaw ay panglaba. Kay ilaha lagi nagbudget daw sa sabon, nagbudget sa tubig, nya mao ra man balansiha oy. <clears throat> Nya karon dali kog kaon kay maadto na pod sa farm, didto na pod ko malimpyo sa balay sa farm sa iyang ginikanan. Kabalo mo guys, wala ko sweldo didto. Balay sa iyang ginikanan kay <clears throat> moanha sila diha unya. Moabot sila unyang gabi eh, iyang ginikanan da sa babae niya. Malimpyo ko didto ah. Pag didto ako wala ko sweldo didto ah. Sigurado pasmo ko didto. Nagtinughong ra ko guys, kay lain kay ako ang baba. Naa may sud-an pero ang lain kay ako ang kaon oh, kanang nangatol siya sa sige kaon og manok kada adlaw manok. Nya ang manok kay stock isa ka, isa ka bulan stock. Manok magnolia ba? Hmm? Katol kayo guys, di ko mata tulog kay pating katulan niya. Naa pa sa akong tiil. Lain kay akong tingog ba? Lain kay akong tutunlan. Gikan ko nalimpyo sa gawas pati inita. Tinughong ra ko. Sanay na sila sa kung ano baka na mahilig sila sa manok bisag stock na. Dapat two to three days raman ang stock sa freezer dapat ang karne. Ila isa ka bulan na stock kaunon pagyapon. Lain na kay color, yellow na. Awa oh. Mga katul-katul. Mm, lain ba siya pagkakuan na kay mapula. Pula kay guys, naa pa sa akong batiis. Lain kayo.
Kapoy kay lihok na kay gibati niya. Walay rest day. Sa eight years nako diri ang nagpuyo, nagtrabaho sa ilaha, wa koy rest day. Makapahuway lang ko pag mahuman ang trabaho, pero di mahuman ang trabaho, di ko kapahuway. Kabalo mo, miskin pagkapoy naghayo ko, samokon gihapon ko nila kanang mahigda na ko. Mahigda na ko kadlawon na. Malipay lang ko kanang dugay sila mamangon kay makatugog balik isa ka oras duha. Nya igmata nimo mag high blood ba jud ka sa mga kalat. Nga mga advocate pa nga post. Kailangan daw nga ang mga kasambahay nag-increase ang sweldo. Ang kasambahay dapat weekly day off. Kailangan daw na bayaran daw sa employer pag wala daw day off sa kasambahay. Asa man ron, wala man lagi. Useless lang gyapon na magsige mo post og kanang mingon mo nga kailangan ng kasambahay sa Middle East na day off. Ug dili ninyo na itawa, patawag ang mga amo. Useless lang gyapon, wa gyapon na sila alam. Ug para lang para lang sa views na inyong gina-post. Kay ako ang istoryahan ana ako ang amo, niingon gyud akong amo nga wala man agi required sa agency, wala lagi nagsulti. Mm. Mana gud ang kanang akong amo. Akong kontrata gihatag nako na sa iyaha. Iyahang gibasa didto tanan. Wala man.